So, nagpuputik na. Eh, palitan muna natin ng tubig. Mabilis nila magputik dito. Ayan. Dahil uh, di natin na uh, ano, no? Di natin na uh, sinusobrahan yung tubig nila dahil uh, pinapaligo nila. Maya maya putik-putik na ito. Imbis na inumin lang nila ay uh, sinusobrahan nilang uh, ano, pinapaliguan nila. So, mahilig sa tubig to, pero pag umuulan siya sumisilong din. Ibig sabihin uh, gusto lang nilang maligo ng sandali at uh, sisilong din kagad kasi ayaw rin nila magbabad sa malamig. Wala pang hawakan yung dustpan ko. Hindi pa nagawa.
So, ayan, uh, nagugutom na sila, no? Konti pa nga lang to, no? Pero magugulo na sila. So, ito yung uh, si-serve natin na pagkain nila ngayon. Yan, sunod na na sunod. So, ayan, uh, uh, tahop ng uh, palay na hinaluan natin ng uh, feed, uh, ano, hinaluan natin ng uh, mga butil ng uh, ano, ng mais. Uh, ito yung mais na napulot ko. So, magandang umaga po, no? So, uh, magandang umaga at uh, sa mga baguhan at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayong ma-update sa ating mga ina-upload. So, ito na lang yung uh, ano, no, namu, nanguha ko ng uh, ano, nanguha ko ng uh, yun sa nag-garbage ng uh, mais, uh, namulot ako ng mga tira-tira doon. So yan yung uh, pansamantalang uh, nasi-serve natin sa kanila dahil uh, siyempre uh, wala tayong pambili na ng feed. So okay naman at uh, magana naman sila at uh, tinutukan naman yan. Kagaya nito, uh, pinakawalan ko na rin tong uh, mga barako dahil nangangayayat sila sa yung saha ng saging na uh, siniserve ko. So parang uh, nauubusan sila, nadadait sila ng uh, maigi. No, okay lang yung mga pato dahil uh, talagang uh, masiba talaga itong mga pato. So sa ngayon, uh, ito yung uh, may bibigay natin na pagkain nila. Ito. So okay naman at uh, ayan, uh, uh, ganado rin silang kumain yan. Uh.
So pansamantala muna nating tinigil yung uh, pagbibigay ng saha ng saging dahil uh, uh, nangangayayat sila, no? Nangangayayat. Ayan. So okay naman, uh, kinakain naman nila to. Dito yung iba. Ito yung iba. So ito yung uh, bagong uh, update natin dito sa ating mga alaga, no? Makikita po ninyo yung uh, mga duckling, no? Uh, gaya nito. So uh, hindi pa rin uh, nabawasan. So buo pa rin silang uh, twelve piraso. Nadagdagan na rin ng uh, ano, uh, twelve piraso yung ating mga alaga. Yung uh, isang uh, bagong uh, pisa ay uh, nine piraso, yung isa tatlo. So bali twelve piraso lahat. So hindi ko muna sila nilalabas dito sa rings, no. Uh, ini ini ano ko muna sila. Uh, kinukulong ko muna dahil uh, hindi pa sila hindi pa nila kayang makipagsabayan sa mga ganito, ito malalaki. Uh, maaaring maapakan sila o tinutukan ito mga malalaki. Kaya inihiwalay ko muna, uh, sinusuportahan muna natin sila ng uh, feeds muna yung uh, ibinibigay ko pansamantala. So, papakita ko yung uh, ating mga alaga, no, na bagong pisa, no, uh, para makita ninyo. Oh, ito yung uh, nasi-serve nating pagkain, yan. Tuwang-tuwa na, uh, gugustuhan naman nila, no. Kahit papaano meron tayong uh, naibibigay na pagkain sa kanila, no. Pero iba rin yung uh, siniserve natin sa uh, mga ano, mga breeder. Yung mga breeder natin, yun yung uh, doon natin kinukuha yung uh, pang-araw-araw na binibili natin ng pag, uh, pagkain naman ito mga Muscovy duck, no. Ayan. Ayan ang mahirap pag uh, ganito na halo-halo, no. Pinapalabas ko itong uh, mga barako, inaaway itong mga maliliit at saka yung uh, mga pato. Uh, itong kambing ko naman, no, maya-maya ko pa ito may lalabas dahil uh, ano, uh, mamaya ka na, mamaya, ha. Mamaya ka na, ha. Ha. Mamaya ito, tingnan mo, nangungulit na. Gusto na rin nga lumabas. So medyo maaga pa, no, mahamog pa, kaya hindi ko muna nilalabas itong uh, aking kambing. Ito naman yung uh, update sa ating uh, mga ano, no, mga breeder. Ito yung mga breeder natin, no? Nakita ko. Oh, yan. Uh, meron nang nakasalang doon, no. Uh, meron nang uh, itlog diyan kanina na isa. So, yan, kumakain pa yung uh, iba. Nagbabawas sila ng pangingitlog, kulang na ng ano, minsan nakakakuha na lang ako ng tatlo. Sa apat sila, tatatlo o dadalawa na lang ang nakukuha kong itlog diyan. Ito naman sa dalawa na ito na manok. So nagbawas na rin, no. Mabuti nga bumalik na dahil uh, matagal-tagal na hindi nangitlog, tumigil mangitlog ito. Kaya ngayon uh, nakakakuha na tayo ng paisa-isa na itlog dito. Oh, hindi na natin na uh, nalahian pa, no, dahil uh, siyempre napatigil tayong mag-breed dahil uh, kulang tayo sa patuka, no. Kailangan muna natin na makapagbenta ng uh, patuka. Ito yung uh, pato ko. So tatlo yung uh, napisa niya. Ayan. Yan yung uh, napisa, tatlo. So sa labing isa na pinapisa, no, yan lang ang nakasurvive, yung tatlo na yan ang uh, napisa, no. So napakahina. Sabagay, panganay pa lang yan, na. Titingnan natin sa susunod kung uh, makakabawi na. At uh, hindi pa natin na uh, nabigyan ng pagkain itong mga sisyo na mga manok natin, no. Update ko muna yung mga breeder natin. Ito naman yung mga ano natin, uh, Rhode Island, no. Ayan. So bawas na rin sila, no? Tatatlo-tatlo na lang ang nakukuha nating itlog dito, no? Kung uh, mangitlog lang lahat yan every other day, makakuha tayo ng isang tray. Pero hindi. Uh, hindi sila sabay-sabay nangingitlog. Minsan nakakakuha na lang tayo ng ilang piraso. Ito naman yung uh, Black Australorp, no? So okay na yung pangingitlog nito, no? Sa apat sila, uh, madalas tayo nakakakuha ng tatlo, no? Yan, tatlo-tatlo. So okay na yung kahit papano ay uh, nakakakuha tayo ng sa apat sila, tatlo ang uh, binibigay na itlog. Uh, minsan nakakuha na rin tayo ng apat dito. So yan po yung uh, bagong uh, update natin sa ating uh, ano, ating mga alaga dito, no?
Ito naman, uh, ibibigay ko sa inyo yung uh, bagong update dito sa mga sisyo natin. So, yung uh, labing, ay, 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 sa tatlo, tatlong tray na uh, pinapisa natin. So, sampung piraso yung uh, nabuhay. So, ito na siya, ang uh, ganito na kalalaki. Ano? So, bibigyan natin sila ngayon ng patuka o nanghihingi na, nasa ano na sila lahat. So, malalaki na rin, no? Mahigit isang buwan na. At uh, ganito na yung uh, itsura niya. So, ano na ito, halos kalahating kilo na. No? So, bibigyan natin sila ng uh, ano, kasi nagugutom na rin yan. Ha. Sige, pasok ka muna. Dahil antayin ninyo yung pagkain ninyo. Sige, sige. So, ayan po yung uh, ano, ayan. Diyan sila, oh. Pag binuksan natin, lumalabas kasi nag-aantay sila ng uh, ano, uh, pagkain. So, kukuha tayo ng So, ito yung uh, kanilang ano, no, uh, Gallimax tuna yung uh, nabibigay natin. Ah. Hindi na makapagantay. Ah, ah, natatapon na. Ah, gulo. Natapon na tuloy. So, yan po yung uh, ating uh, ano, uh, oh, hindi kasi pare-parehas yung laki. Gano'n ng uh, tatlong batch ito. Ah, uh, meron tayong uh, nakahalo na parang native to, pero okay naman kung mabubuhay to. Ah, ayan oh. Oh. Pag uh, nabuhay to, so palalay lalahian natin, no? Ayan. Bali two, two, four, six, eight, ten. So sampo, no? Ah, uh, tatlo yung uh, ito, uh, Rhode Island to. Ito Rhode Island to. Ito yung uh, Black Australorp, no? Yan. Bali ilan yung uh, Dekalb Brown to four, no? So lima yung Dekalb Brown. Ayan po yung uh, ano natin, no? Ah, okay na rin kahit papano, uh, nakalahi tayo ng uh, yung uh, ano natin. So balang araw pag uh, meron na tayong pambili ng feed, siguro magbo-volume na rin tayo. Uh, hindi ko pa rin nagawa yung aking uh, incubator, no? Kulang na kulang tayo sa resources. Uh, konti na lang yung uh, kulang sa uh, incubator ko. Uh, uh, malapit na rin tong uh, ano, update ko sa inyo pag uh, nabuo ko yung incubator. So maglalagay tayo ng tubig, no? Wala wala silang tubig, no? Yan, naubusan sila ng tubig. Yan.
Lalaki na rin. At uh, sa mga kababayan po natin na sinasalanta ng bagyo, so dasal po ang uh, kailangan natin at uh, lagi pong uh, kayong mag-ingat. Uh, naway nasaligtas po kayong lahat. Uh, maraming salamat. Good morning.